Ito yung sikat na bagong attraction ngayon dito. Papalan tayo yung bike, niwan na natin doon. Doon yung mga bike. Ayan. Natin. Mayroon ding hanging bridge dito. Ayan, nakit ko na yan kanina. Mga picture ako sa taas. Ayan na, pag pupunta kayo dito, siguraduhin nyo may baon kayong ekstrang brief o kaya panty. Sigurado basa yan. Kung di kayo maliligo. Ayan o, oh. Langoy, kuya, langoy! Langoy mo! <laughs> Matindi ah. Ayan, may mga kasama tayong mga vlogger dito. Ayan, marami sila. Dito nya guys, ang ganda dito.
Ah, tayo, picture tayo. Dito nga banda.
Ayan, napakaganda. Saka ang lamig ng tubig. Ang sarap dito, ang lamig ng tubig. Sarap maligo. Sino maliligo kaya dito? Napakaganda dito. Oh. Tignan mo yung mga yugib na yan. Natural lahat yan. Yan, ang ganda dito, mga kaibigan. Tayo, may yungib pa doon. Silipin natin. Yan, baka may mga isdang maliliit, oh. Ayan, oh. Uy, grabe! Kita nyo, ang ganda dito. Ayan, oh. Wow, ang ganda! Ang ganda dito, grabe. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yan, solid. Lalo na sa photoshoot, sarap dito. I love Philippines! Yeah, boy. Malapit na tayo sa ano, falls. May falls dito, tara. Let's go! Kita nyo, sobrang ganda dito. Medyo ano nga lang. Wala tayong baong damit eh. Masarap sana maligo. Tara dun sa falls.
Ang ganda, sobrang ganda. Oh.
Ayan. Grabe, tignan mo.
Kalain mo mga katoto.
Ayan oh. Napakaganda oh.
Oh, tignan nyo, may naunahan na kami kanina, wala lang sila.
Ang ganda dito! Sulit! Kapit muna sa itlog nang di mabasa.
Sakit na nung paa ko, dapat nagsapatos na lang ako eh. Oh, mukhang may mga naliligo na doon ah. Exciting naman ito. Ay, medyo malalim na doon. Mababasa tayo, naku, yari tayo nito ah. Naku, pero ayan na. Kikita ko na. Ayan. Naririnig nyo ba yung tunog na yun? Falls. Oh, mukhang malalim. Malalim. Mababasa tayo ah. Naka, yung bayag ko mababasa. Grabe, ang ganda oh. Naka, mababasa. Ah. Guys, tignan nyo yan. Ang ganda oh. Sulit na sulit ang bike ride. Mababasa ang itlog. Ano? Ito guys. Oh, nako, nako. Mababasa. Wala tang makaakyat. Medyo ano lang, madulas. Tayo. Ah! Na, mga kasama namin nagbabike, yan. Yan, so Side na silang maligo. Oh. Ah, liguan na. Ligo sila, oh. Wala tayo dalang brief. <laughs> Konting paalala lang ha. Pagka pumupunta kayo sa mga ganitong lugar, huwag kayo nagmamadali, lalo na yung mga malalaking bato, yung mga yan. Yan. Huwag kayong magmamadali ha, huwag kayong tatalon-talon. Maigi pa yung mabasa na lang kayo. Kaysa yung may mangyari na hindi maganda, huwag naman sana eh. Ito, humiwalay ako dun sa team pero nagpaalam naman ako sa kanila. Yan, number one, pagka ano, magpaalam kayo. Huwag kayong hihiwalay ng basta-basta kasi lalo na sa mga ganitong lugar. Hindi nyo kabisado. Ha? Basta lagi lang tayo mag-iingat. Yan, yan. Titignan natin ngayon kung hanggang saan yung kaya kong marating, kung maabot natin yung falls. Alright? Yan o, napakahirap na akyatin. Kaya dahan-dahan kayo, mag-iingat tayo niyan lagi. Mahirap na madulas. Lalo na't basa yung mga bato. Yan. Dahan-dahan kayo dyan. Ayan oh, ang ganda oh. May nakita tayo, medyo maliit lang siya. Hindi lang. Sa dulo, hindi ko na alam, pero baka hindi na ako pumunta doon. Tingnan natin. Tatawid tayo sa kabila. Guys, ang ganda rito. Promise, sobrang ganda. Napakaganda dito. Sobrang sulit pumunta. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda, grabe. Oh. Tingnan natin kung anong meron dun sa kabilang side. Huwag nyo kakalimutan ano guys ha. Magtabi-tabi po. Ang ganda, napakalinaw ng tubig. Yan. Tapos ano, hindi ganun na mabato dito. Medyo sandy. Ayan.
Woo! Okay, tara, diretso tayo. Aroy, medyo ano na dito. Mabato, masakit sa paa. Kaya mas okay din pag meron kayong ano, mga gears na magagamit. Na matino para hindi kayo masugat. At medyo malalim na yan eh. Yan na lang yung daan. And parang malayo na yung falls. Tapos medyo mataas na dun sa bandaron. Yan. Paakyat na. Medyo malalim dyan. Makailanganin na tayong dumiretso. So, yun. Next time, susubukan natin na umakyat dyan kung ano pa meron doon. Sa ngayon, balik na tayo doon. Kasi andun yung mga kasama natin. Ayan, tingnan nyo guys, oh. May mga biker din dito. Ayan, oh. Ganda. Photoshoot siya dun sa taas. Pre! <laughs> Ganda dyan ah. Bossing! So, dito na tayo ngayon. Safe na safe naman. Ang gamit. Sapatos ko nandiyan pa naman. Yung bike ko nandun pa naman. Ayan. Saka pa, may bike pero tinutulak, di sinasakyan. <laughs> Tarik kasi dito eh. Oh. Oh, ito guys. Pwede soft drink sa atin. Makinig tayong tubig. Tubig daw nila dito ang gagaling sa spring. So yan. Natural lahat yan. Yung tayong tubig.
Sarap ng tubig. Grabe dito. Yan, itong lugar daw na ito ay si Chulipit. Tuba, Benguet. Part na siya ng Benguet. Kaya umikot tayo. So mula Pangasinan, nandito na tayo sa Benguet. <laughs> Ayun, tulak tayo ng bike pataas ngayon. Ang bike di sinasakyan, tinutulak. <laughs> Ayun, patag na sa wakas. Oh, ayan. Tulak. Grabe dito. Tuba Benguet. <laughs> From Pangasinan to Tuba Benguet. Tulak boys. Kanina sa falls, nabasa yung itlog ko. Ngayon naman dito, masakit na yung tuhod ko. Whew. Ayan. Sabi ganyan nakataas yung inakyat namin. Oh. Tulak. Eh. Oh. Kala nyo patag na, ano? Pagtingin mo sa kabila, paakyat pa. <laughs> Magtutulak pa tayo. <laughs> Nanggal, maka 3 rounds pa yan mamaya.
Kalagaan kalalaya.
Pagkatapos ng isang oras, nagtutulak pa rin kami. Sinalbag. Sinalbag. Yung pag-loop ninyo, sumula dun sa Antong Falls, paakyat, dire-diretso lang, lalabas kayo dito. Okay naman na yung daan dito. Ganda kanina nung daan. Short trail, pababa. Tapos dito, parallel ng Pilawan. Yan na, pagkatapos ng mahabang akyatan saka pababa, dito ang labas ninyo. Sagunto Sison.
Opo.
Okay? Tama tayo. Dito tayo sa Sagunto lalabas. So, from Antong Falls, paakyat ng bundok, bale part na ng Tuba Benguet yon. Ang labas nyo na daan dito na sa Sagunto.